Ito yung baka ni Sir. Si Ashpol.
Ito yung gusto nito, tinatapit-tapit na ganyan.
Ah, oo.
Para ano,
Parang nagiginhawaan siguro siya, ano. Siguro ko ito ay may sa estimate mo sa live weight abutin ng may 600 kaya? Mahigit.
mga 500 siguro.
500 kalahating tonelada. Ito nga po ay anong lahi nga nitong baka nito?
Ito yung ano nito, ang ama nito si Bulkan, tapos yung ina niyan, Pure Palacio, Calatagan.
Si Bulkan. Palasyo. Ah, kaya. Sa laki din ng tangkad, oh.
Hindi mo makita, oh.
Grabe, oh. <laughs> Ah, mataas pa kay boss eh.
Oo.
Wala na.
Nakita mo pa ako?
Ah, hindi na. Sabihin po eh, anong height mo?
5'6".
5'6". Ah, talagang ito ay mahigit pa pala 5'7 ng TV.
Para mga talong
Ah, tayo po ay napabalik dito sa Lemery, Batangas. At ibinalik natin yung baka ditong si Ashpol, yung nagtatanong po sa ilang impormasyon lalong gate sa ganitong baka. Tayo nagtanong ulit kay sir ng bakang ito. Ayan po si Ashpol po. At ngayon nga pala po ay September 16, 2025. Ayan po. Kaya samahan niyo ako sa ating video sa ating cattle farm visit dito sa Lemery, Batangas.
Mga Talongs TV, nandito tayo ngayon sa Lemery, Batangas, sa may barangay Ayaw-Iyaw ng Lemery.
Tayo po ay bumalik dito sa Agoncillo, Batangas, sa barangay Iyaw Ayaw ng <laughs> Ayaw ano?
At tayo po binalikan na dito si Ashpol kasi marami po nag-request na balikan natin si Ashpol at magtanong tayo ng ilang impormasyon sa may-ari ng mga bakang ito, kaya tayo narito ngayon.
Ayaw Iyaw ng Agoncillo. At binalikan natin si Paul, yung may anak ni Bulkan dito. At syempre yung mga request ng ating mga manonood para makita natin yung mga baka nila dito. Ito na si Ashpol. Oh, ang ganda ng pwesto ng mga baka yun. Ay, ito na si Ashpol, Dambuhala.
Dambuhala.
Ayan o. <laughs> Nakapatakbo si boss eh. <laughs> Kapitbahay mo, hindi mo kabisado. <laughs> Ayan, sa laki din ng tangkad oh.
Laki. Hindi mo makita, oh.
Grabe oh. <laughs> Ah, mataas pa kay boss eh.
Oo.
Wala na.
Nakita mo pa ako?
Ah, hindi na. Sabihin po eh, anong height mo?
5'6".
5'6". Ah, talagang ito ay mahigit pa pala 5'7 ang tangkad oh. Sadyang napatangkad nito ni Ashpol.
Hindi na, oh.
Mm. <laughs> Taas eh. Ayan oh. Boss, magandang umaga.
Okay.
Yun yung may-ari ni Ashpol.
Ako 5'7".
Si Kuya 5'7", ikutan natin. Diyan ka lang, Kuya. Si Kuya daw ay 5'7". Ayan oh. Kahit ulo hindi na rin kita sa tangkad ng ni Ashpol. Ayan, 5'7" daw si Kuya eh.
7, 5'8 ka.
Eh dito yung mga ano niya, yung huli niya po ito, ano.
Ito ng palayaw para makita.
Mm. Grabe ang laki ni Ashpol eh. Ayan si Sir. Sir, magandang umaga. Itong may-ari ni Ashpol ay. Ako po Maraming nag-request sa bumalik daw tayo sa inyo. At kayo daw ay matatanong natin. Ito si Ashfall. Ito nga po matanong ko ulit at nalimutan ko. Ilang taon nga na ba si Ashfall?
Yan yung ano, yung markings yan.
Ito.
Pero 1922.
20. Eh di may 3 taon na rin siya.
Magtatatlong taon sa December.
Ah, ito pala yung pinanganak kay December si Ashfall.
December 19, 2022.
Oo. Yan na si Sir. Si Sir po. Anong pangalan niyo nga, sir? Nalimutan ko rin tanongin yung nakaraan.
B, B, D.
Si Kuya Bidi.
B, D.
Yan. Ayan, ito yung mabait talaga si Ashfall. Ito nga po pala si Ashfall ay anak ni Bulkan, ano?
Oo,
Yan, oo. Matanong ko lang po itong mga maliliit na ito. Ito yung paanak nyo na?
ano, mga bili ko yan.
Ah, bili niyo lang din.
Kasama yung binili ko ito ng maliliit pa.
Ah, kumbaga kayo na rin nagpalaki.
Ako na lang nagpalaki.
Mm. Ay, babae, lalaki?
Lalaki.
Ah, torete.
Ito naman eh, ano, nung inumpisahan ko lang eh, last October nung pinababa.
Ah, bago pa lang din pala kayo nag-aano.
Bago lang ito.
Oo. Pero parang wala kayo masyadong inahin ngayon.
Nakasuga ito, mga to.
Ay, mga yun yun.
Nakasuga doon.
Oo. Ah, kumbaga nandun pala mga nakatali sa labas.
Saka yan.
Oo. Ito pa isa. Ayan. Sir, magtatanong ko lang po kasi may maraming nagtatanong sa atin, sabi, di ba nabanggit nyo kasi dati, kayo po ay nagbebenta ng may kastanan niyan, kumbaga nagbabay and sell kayo ng baka.
Yung mga pagka may ko na,
Baka papakastahan. Kalimitan po yung tinatanong nila magkano po nyo binebenta yung mga baka yung ano lang, yung range lang ng price po niya.
mga 100 pataas.
100 pataas. Yun po yung may kasta na.
May kasta na yan.
Oo, basta sigurado na siya.
Mga buntis na yan.
Buntis na talaga.
Talagang positive na buntis yun.
Yun pala nga ni sir. Kaya tayo nakabalik dito kay sir at hindi rin natin hingi yung contact niya. Pero to sir, matanong ko lang, itong mga nandito mo, mga pambenta na rin ito o papalaki nyo pa siya?
Eh, palalakihin ko yan.
Pero pabenta rin siya.
Depende kapag ka, ano, pero gusto mo lang padamihin.
Paparami niyo na muna. Ah, okay po. Ito yung mga baka nila sir dito. Bali po, ang ano, yung mga inahin nyo ngayon ay ilan po ang nandito nyo ngayon?
Bali, ano, lilima na.
Lima. Ah, talaga nabibenta rin agad.
Oo.
Oo. Ayan o. Ito yung grabe ang itsura ni Ashfall oh. <laughs> Oo.
Ito, may mga anak to eh. Tapos eh, yun, may anak din yung isang nasa koral na yun. Tapos ito, mga buntis na to.
Ay, ito po may anak. Ay, ito po yung anak yung nandun.
Ito yung anak niya.
Ay, ito ang anak. Dumalaga din.
Tumalaga.
Ito po yung anak na ni Ashfall.
Hindi pa.
Ah, hindi pa rin. Yun ang maganda kay sir. At sinasabi ni sir kasi yung iba. <laughs> Sinabi ano.
Hindi, baka sabihin niya ano, dahil ito, ito kaumpisa ko lang ng ano, ng October nga, nung pinababa.
Oo. Mm. Bago pa lang si sir pa lang pababa. Sabihin po itong mga buntis na ito, ito yun na yung mga ito.
Ito, mga ano na yan.
Oo. Pero po yun yung mga yun hindi nyo na maibebenta.
Ah, hindi muna. Dahil yung isang yun, mga weeks na lang yun, naanak na yun eh.
Mm. Kumbaga paparamihin nyo muna.
Oo.
Oo.
Yung mga pambenta ko ngayon na, puro na dispose na, nabili na lahat.
October. October last year po ano kayo nag-umpisa? Hindi mahigit may isang taon na rin pala.
Oo, October.
Ah, isang taon pa lang.
Mag-isang taon.
Oo. Yun pa lang ni sir dito. Ito yung pagkabait ni Ashfall oh.
Sir, ibig sabihin ko po, paano pang income niyo naman dito sa ganitong katulad na Ash Fall? Ano po yung sa babalang?
Sa Mamala.
Oo. Tapos, nagba-buy and sell din kayo?
Nagbabayan sila.
Oo.
Yan, yung mga pambayan sila naman yung ano yan, malaki na.
Ah, ito po yung mga lalaki, yung lalaki nandun sa dulo.
Yung isang turo na yan.
Mm.
Tapos yung isang dumalaga na yan.
Ay, bebenta niyo na rin yan, yung maliit na yun.
Yung 20.
Oo, oo. Ayun po pinakaano niyo dito kaya sa ano niyo, hanap buhay niyo.
Oo. Pagka Biyernes, nandun kami sa Padre Garcia.
Ah, napunta rin po ba kayo doon?
Oo.
Parang hindi kita nakikita, sir.
Nandun?
Ah, nandun si sir. Wala, <laughs> hindi natin nakikita si sir doon eh. <laughs> Ay, wala si sir pala lagi rin. Nagdadala din po kayo ng mga baka doon.
Oo.
Ayan, oh. Yan si Ash Fall. Mabait talagang baka nilang ano. Pero sir, sa ano mo, sa taas nito, mga estimate may ano abot mga 5'7", may 5'8 siya.
Mga 5857.
Mga, hindi ko lang alam kung ano to.
Dahil ako ay 58.
Siguro mga 5'7" o 8.
5'7" ano?
Ganun.
Mga 58. Dahil ako
Pagkata.
Pag dito sa hulihan po mga 5'8 ano itong huli niya.
58.
Oo.
Dito sa gitna mga 57.
Ah, 5'7".
Dahil pag ito babasihan, mataas to.
Mataas talaga siya ang pasong, oo.
Ito yung likod na pinagbabasihan kung gano'ng kataas.
Mm. Ayun. Ito nga po eh, anong lahi nga nitong baka nito?
Ito yung ano nito, ang ama nito si Bulkan, tapos yung ina niyan, Pure Palacio, Calatagan.
Si Bulkan. Palasyo. Ah, kaya.
Sadyang may marking yung ina niyan.
Oo, yung palang ano to, pagkapagkay si Palasyo yung pero hindi po yung Indo, Brahman yun ano? O Indo din?
Brazil yung mga lahi doon.
Ah, Brazil pa mga Indo, ano doon, lahi pala ng Palasyo.
Yung lahat ng mga malalaking tenga dito sa atin na kumakalat, kahit sa Bulacan, ang pinagmulan niyan, Palacio lahat.
Ah, yun pala ang pinanggalingan.
Yun talaga yung number one breeder ng mga malalaking tenga.
Mm. Mm.
Doon lahat nagmula yung mga malalaking tenga sa kay Palacio.
Palasyo. Parang nagdala sila dati doon sa may Padre Garcia. Parang mga Brahman na, ano po yun, meron pa sila ngayon ng ganun mga baka, wala na.
Wala na yung mga, oh,
Brahman na yata ang ano nila ngayon, ano? Brahman ang binibreed nila. Ayan.
nawala na yung ganyan lahi nila dahil yung dati nag-aalaga, pagkakalam ko yung matanda eh, matandang Palacio.
Oo. Mm, ayun pala. Parang pansin ko, parang kasi nagdala sila, parang nabutan ko nakaraang taon yata yun, yung may nilabas sila mga maraming mga palasyo ang nakalagay.
Oh, yung siyam na ulo yun.
Oo, oo. Brahma na siya eh, mga Brahma na. Oo.
Hindi na mga ganyan.
So yun po masabi niyo po yung mga Indo Brahman pati Indo Brazil, nandito na rin talaga sa Lemery na.
Oh, yun yung ano, nung binahagi ng mga taga rito noon, siguro mga 1990s pa, na yun ang pinadami nung ano.
Andito. Oo. Ay, itong breed na to, na Indo Brahman at Indo Brazil.
Nung 1990s na yun, ang isang gantong kalaki, hindi nababa ng 50.
Aha.
Noon yun, panahon 1990s, ang halaga ng pera noon.
Oo, oo. Mm. Yung pala, kumbaga po talaga medyo mataas. Yung po tinatanong din ng mga ano manonood natin. Sabi mga ano, may nagko-comment natin, ba't ang mamahal ng mga baka nila doon? <laughs> Ano po ba, bakit nga ba mataas ang presyo ng mga baka dito galing sa Agoncillo at Lemery?
Yun Number one breeder talaga nung una yun dito si Palacio sa Calatagan.
Yeah. Ayun pala, oo. Kumbaga talaga maganda ang lahi niya.
Oh, yung pinakamagandang lahi talaga dito.
Ah, oo, kaya pala.
Kilala yun ng mga veteranong magbabaka.
Mm. Kaya pala, yun pala, kumbaga ang breed talaga dito, halos nandito na yung mga puro sa inyo, ano. Ayan. Ito yung baka ni sir dito. Ay sir, matanong ko lang po, magkano nga po ang ano, ang pakasta ng 2.5 po ang pakasta dito ng kay Ash Fall.
2.5.
Ayan, pagkabait naman eh. Nung yung nakaraang punta ko dito, parang ako na nalilitan sa kanya ngayon, kita ko ng laki. <laughs> May ilang buwan, parang 3 buwan na yung huling punta natin dito. Sobrang laki nga pala nito ni ano, ni Ash Fall, oh. Magtatatlong taon daw to sa October. Malapit na birthday.
Hindi, December yan.
Ah, December po, December pala. Yung pakasta nga pala pong naumpisa niya no, nung October.
October yung umpisa pa ng bukas na to.
Una sampa. Ayan. Grabe, ang laki ng bakang ito. Ito na po ang pinakamalaking baka na anak ni Bulkan na naabutan natin dito sa Agoncillo. Ayan. Pati nga yun, tinan niyo, mabait siya. O medyo natatakot na sobrang laki, baka manungtong eh. <laughs>
Yun yung isang nakatayong yun. Tapos yung nasa may gawas sila 60 dito.
Mabait talaga ang pagkabaka. Kaya pwede ko makita yung iyong mga inahin. Ito, papunta natin yung mga inahin ni Kuya dito.
O isang nasa likod niya, yung may airtag. Basta yung isang yan, yan nasa may pilapil yan, tsaka yung isang yun, nakatayong yun.
Habol na habol si ano. Malambing ano po.
Oo.
<laughs> Ilang kagandahan siguro sa ganyang indo ano. At mabait siya.
Mabait to.
Oo, sobrang bait eh. Oh.
Saka wala naman akong bakang maano.
Ah, talagang hindi kayo nag-aanang ano.
Kita mo ito. Kita mo ito mga to.
Oo nga. Ah, ito yung nagpapahimas ang mga baka ni sir. Titingnan natin yung malalaki. Malalaki din yung mga inahin ni sir eh. Silipin natin. Tapos babalik natin si Ash Fall. Ayan. Ah, ito pa hindi po niyo ibebenta.
Hindi.
Paparamihin pa lang.
May nagpunta na dito ng taga Mindoro, inaalborto. Hindi talaga
Ah, gusto niyo bilhin sana. Oo.
hinihingi sa kanyang presyo nito pero talagang ano,
Hindi niyo i-ano. Ayan. Ito ilang buwang buntis na po?
nasa mga 7 months na yan.
7 months. Ah, anak na din talaga pala. Sabi niyo malapit na nga pala. Oo. Tapos ito po'y... Pero sir, pwede malaman naman kung sakali ito na may binili niyo din ano?
Binili ko.
Mga magkano kalimitan nakuha niyo yung ganyan kalalaking inahin?
Yan ang nakuha ko noon, nabanta, 90.
Ha? 90,000 na talaga, medyo ano rin, may presyo na rin siya. Dito na rin po sa inyo, Agoncillo na rin.
O dyan sa Lemery Action Market.
Ah, sa paradahan ng Lemery. 90,000 na rin palang ano rin ito. Pero ito po yung unang anakan niya lang.
Diba, patatlo na yan.
Ah, pangatlo na rin.
Oo.
Kaya lang ito lang yung kasta ni Ash Fall ngayon.
Oo, yun lang.
Ah, ito rin kasta ni Ash Fall. Tapos yung isa, eh, yun po yung buntis din.
Oo, buntis din yan.
Pwede natin, tingnan natin sir ah.
Malapit na umanak yan.
Ay, ito nga, paanak na. Ayan, ito daw yung anak na. Sadya pong kailangan talaga pag ganitong, pag ng ganador dapat talaga malahi din ang inahin, ano?
Oo.
Baka hindi kayanin nung inahin pagka medyo ano, hindi malahi. Ito yung anak na naman daw. Ito po, ano po, ilang buwan ang buntis?
Ano na yan, ng 9 months na.
Ah, talagang anak na rin. Talagang paanak na pala to. 9 months na pala itong ano ni sir. Sir, matanong ko nga po, may ilang taon na kayo nagbabaka?
Ang matagal na, simula nung ano pa, nagbabaka na ako noon. Nung 90s na yan. Simula naman, ano, matutong, nung nag-elementary pa lang, nag-aalaga na ng baka.
90s talaga. Ah, sadya kayo dito ay magbabaka talaga. Ito pala ang lugar niyo talaga, ano po yung magbabaka, no?
Yan ay binuhay sa amin ng magulang namin, pag-aalaga.
Ah, oo. Marami kasi sir, kaya ako nagtatanong sa'yo, marami kasing gusto mag-alaga ng baka. Talagang may pera sa baka.
Ay, sadyang meron.
Meron talaga.
Talagang madaming nagkakapera sa baka.
Oo.
Wala pa naman nagbabaka, puro ano, yung mga hindi kumita. Ang alam ko yung lahat kumita sa baka.
Lahat ay kumita sa baka. Yun pala ang ano sir. Lahat naman pala kumita.
Ayun nga lang, konting tiyaga.
Oo. Pero sir, ba, ano dito sa inyong pag-aalaga na ito tsaka yung pagbabuy and sell, wala na kayong ibang hanap. Dito talaga kayo sa pagbabaka.
Dati akong OFW.
Ah, yun pala. Yun ang magandang kwento na sir. So ikaw pala, ano pong trabaho niyo sa ibang bansa?
Sa Italia ako dati.
Ah.
Eh, ano, nasa kung sa kwan, eh, boutique na, no, tindahan ng mga damit.
Mhm. Mhm. O ba't naman po kayo napaalis sa...
Nung nag-pandemic, umuwi ako dito dahil yung anak ko ay ano, napasok, eh, module yon.
Oo.
Simula nung tumigil ako dito para magabayan ko yung anak ko.
Ah, dito na rin. Oo. Yun pala, si sir pala dating OFW. Eh, yun pala yung pandemic lang. Kayo halos ano lang pala din, bago lang din pala itong pag ano yun, pag-umpisa ulit ng baka, ano.
Oo. Oo.
Yun po yung panahon na binili niyo si Ash Fall.
Yung ina niya,
Ah, kumbaga po, binili niyo inahin, tapos pinapakastahan niyo.
pinakastahan ko.
Yun.
Saktong pagkabili ko ng inahin niyan, naglandi.
Mhm. Mhm.
Yun, idiniretso ko na sa kay Bulkan.
Mhm.
Awa ng Diyos, eh, isang hit lang yan, oh.
Nabuntis agad.
Nabuntis agad.
Ayun pala.
Yan ang lumabas. Tapos hindi na uli nagbuntis.
Kaya, mhm.
Kaya binenta ko na.
Ah, yun pala. Kumbaga swerte pala sa inyo to si Ash Fall, ano.
Oo.
Mhm.
Talagang pinagkaloob yan.
Ah. Kaya hindi na kayo nag-isip na bumalik pa ulit sa ano.
Hindi pa. Dahil ang nanay ko dinadialysis kaya nandito.
Mm, mm. Pero wala na rin kayong plano?
May plano pa.
Ah, may plano pa rin naman. <chuckles> Pero kung baga sa ibang mga kababayan natin na magbabaka talagang kaya naman ng buhayin dito ang pamilya sa pagbabaka talaga, ano. Kayang-kaya naman na. Kahit may mga estudyante pa.
Yun nga lang, medyo hindi tulad na sa ibang bansa pagkita, pero kumikita naman dito kahit papaano.
Ayun pala. Ako kasi iba pa rin talaga po yung kita sa ibang bansa, ano.
Oo.
Ayun.
Mahirap naman sabihin yung kinikita doon, eh, kaya kitain din dito ng ano, hindi Hindi siguro na dahil dito sa pagbabaka kailangan talaga may kapital kang pinapaikot.
Oo. Mm. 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 Katulad ninyo ito po, pag ano, ibibenta niya, kunyari bibenta kayo, panibagong bili naman ano. Yan.
Nung isang linggo nag-deliver kami sa Catanauan, Quezon.
Mhm. Mhm.
Tatlong inahin.
Ah, mga magkano po presyo naman kalimitan nun?
Bale yung tatlong inahin yun, ano, yung dalawa ay 255, tapos yung isa ay 120, 120.
Aba, halos po kulang-kulang 300,000. Ay, mahigit pala, mahigit 300,000.
Mahigit. Mahigit.
Ah, mga gandang klase naman pala sir. Sir, kung baka sakali po pala, matanong ko lang at syempre marami magtatanong sa atin. Syempre nagbebenta nga rin kayo. Nagde-deliver din pala kayo, ano?
Oo, nagde-deliver.
Oo.
Depende sa usapan niya.
Ah, depende sa usapan naman. Oo. Yan po. Marami tayong natanong kay sir at natanong na siya at bumalik lang tayo dito. Sir, ito yung mga tinatanong ng mga ating mga manonood. Kung sakali daw po sila ay gusto bumili sa inyo, pwede pong mahingi yung may Facebook kayo, no?
Meron.
Ano pong Facebook niyo?
Yung Unica Filia, Makulit.
Unica Filia Makulit.
Ah, papakita ko sa'yo.
Tapos po pwede po mahingi yung number niyo.
Okay lang.
Ay, sa cellphone na lang, sa Facebook na lang. Ay, so yun na lang po, ilalagay na natin yung Facebook ni Sir, ibibigay niya sa atin. Yan na si Sir. Yan na, tayo napapasyalan dito at marami nagpapabalik sa atin. Medyo malayo-layo nga lang to, pero ayan si Sir. Oh.
Yun yung ako to.
Ito yung Facebook ni Sir. Yan. Unica Filia Makulit. Yan. Yan po yung sa mga gusto pong ano, i-kontakin nyo lang si Sir sa Facebook na lang. Ito po yung mga baka nila. Bali po, ang pambenta nyo dito ay yung lalaki.
Yun, pagka may makakagusto nun, yung anak nito, yun, itong isang ito.
Ah, ito po. Sige po, natin. Ito. <clears throat>
Yung
Para at least yung mga manood natin. Kasi po gusto, oh, anak na.
yung anak niya.
Pero hindi pa naman siya kay Ash Fall.
Hindi.
Hindi pa. Ito po. Ano to? Babae po, lalaki?
Lalaki.
Ah, lalaki. Ito po. Baka magugustuhan niyo daw ito.
Yun.
Indo. Indo din pala ang lahi nito. Ayan po. Papatayo ni Kuya. Ah, ito po ay dinihor niya na rin pala, ano.
Oh, pinadiran ko kahapon.
Ah, kahapon lang. Ayan. Yun. Gwapo. Pala ay junior bull din.
Yun ang ano niya, yung ano.
Ah, yung daw yung nanay, isang buntis doon.
Ito yung susundan.
Quality ano. Gwapo talagang pagkabaka niya. Sadyang mga ganda mga <laughs> baka dito sa inyo. Ayan. Mabait din po, mabait naman.
Ba't yan?
Mabait din. Sa bagay, ang mga Indo po ay kalimitan talaga mababait ang mga pagkabaka, ano.
Mabait pa?
Ayan. May isang taon na po, wala pa?
Wala pa.
Ah, wala pa.
7 months.
7 months, batang-bata pa, pero quality ng katawan, no? Ayan. Ito daw, pag yung mga interesado ay binibenta raw ni sir itong ano to, baka niya si... Wala pang pangalan?
Wala. <laughs> Wala pang pangalan.
Wala pangalan. Kaya na bang pangalan yung mga gustong bumili nito, kayo na raw pangalan.
<laughs> Sila na magpangalan.
Oo, ayan o. Ito ay paanak na ni sir doon sa kanyang baka. Sir, maraming salamat sa inyong oras, ha. Ayan.